Good morning guys! Mga kasari, kapwa kong tendera. For today's video ay mag-share ako sa inyo sa aking mga bagong nabili sa may suki. Ang isang pack nito, Silver Swan Soy Sauce, may tatak na Asenso pack. Maganda po ito sa ating mga binta dahil may free po siya. Kaya nabili ako ng isang pack. May free po. Nakapaganda po kapag meron po mga free sa ating mga paninda. Ito din ang Silver Swan budget pack na suka. Meron po siyang free. Isa ang free niya. Kaya bumili din ako ng isang pack. Ang binta ko niyan ay ten pesos kada isa. Yan po. Ang mga coffee ngayon, yung mga Kopiko, creamy white Nescafe, ay tumataas na din. Sa aking presyo, sa aking tindahan ay fifteen pesos kada isa. Itong Chuckie na to ay maliit lang. Ay ibininta ko po siya ng twenty pesos. twenty pesos po ang aking binta dahil uh, tumataas na siya. fifteen pesos ang aking bili kaya ibininta ko siya ng twenty pesos. Uh, madali naman siyang maubos ang Chuckie. Anim lang ang aking uh, binili. Dahil meron, pan, meron naman akong stock sa uh, aking maliit na tindahan. Anim po ang aking binili sa Chuckie. Ito po ang Kopiko Blanca. Ang Kopiko Blanca ko ay tig fifteen pesos kada isa. Nagtaasan na talaga ang mga coffee ngayon. Wala nang bumaba, lahat ay tumataas na. Kaya magtataas na rin ako sa aking mga paninda. Ito po ang Nescafe Creamy White. Ang Nescafe Creamy White din tumataas. Kaya nagtaas na din ako. fifteen pesos ang aking binta.
Yung mga ibang coffee ko ay hindi pa nagtaas dahil hindi naman sila tumataas kapag sa bili, sa bilihan ko kapag tumataas, tataas din ang aking binta sa paninda. Ang aking Greatest White Double, ito ay fifteen din, tumataas na din. fifteen pesos ang kada isa. Double to, twin, twin pack in po fifteen. Noon ay ibininta ko po lang siya ng thirteen, ngayon ay fifteen na dahil malaki na ang pagtaas sa Greatest White. Yan po. May Kopiko Blanca, ah, hindi pala. Um, U F C. Yung U F C hot sauce, nung nakaraang araw, meron pong naghanap nito. Kaya bumili ako ng isa. Yan, bumili ako ng isa. Para kapag maghanap ulit, meron akong maibigay. Yan po. Yan po ang aking mga, isa sa aking mga sikreto kung anong mga ah, hinahanap nila at wala ako, bibili ako kapag ah, bumibili ako sa may suki. Ito ang Nescafe Original, yung single lang. Yan po. Single ay ten pesos. Noon ay ibinenta ko po siya na eight pesos. Ito po ang Kopiko Only Cash. Meron po siyang code sa ilalim. Um, ang makakita lang yan, ang mga gumagamit ng Kopiko. Ako ay hindi po ako gumagamit ng Kopiko Black. Yan, ang Kopiko Brown na single din, ten pesos din ang aking binta. ten pesos ang aking binta. Uh, tumataas na din ang mga bilihin. Kaya guys, ngayon ay kapag bumili ako ng three thousand, nako, ah, isang karton lang yan. Yung isang box, isang box lang yan ang three thousand. Napakamahal sa mga paninda ngayon. Pero hindi pa rin ako susuko. Bibili pa rin ako dahil may bumibili naman sa aking tindahan. Hanggat may bumibili pa sa aking tindahan, hindi ako hihinto o hindi ako mag, ah, hanap ng ibang negosyo. Ito lang po muna. Sana yun. Yan. Ah, sa aking ah, nararanasan sa pagtitinda, ah, maganda naman na may tinda at ah, kahit kakaunti lang ang mga tubo, um, okay naman yan. Okay naman sa aking ah, pagtitinda. Marami naman akong mabili at uh, malaki naman ding tulong sa aking pang hanap buhay. Yan po. Malaking tulong naman ito. Dahil meron lang, uh, dito lang ako sa bahay, uh, uh, meron man akong na pera na matatanggap uh, minuto-minuto or araw-araw. Meron naman akong pera kahit kakaunti lang akong matanggap na pera. Pero uh, malaking tulong na din sa akin. Kaya kung sino man ang may balak na magtayo ng maliit na sari-sari store, huwag kayong magdadalawang isip. Uh, magtayo lang kayo kahit maliit lang ang puhunan, huwag kayong uh, magdalawang isip. Magtayo kayo kahit meron lang tayong two thousand, three thousand, tamang-tama na yan. Okay lang yan. Ah, hahanapa, hahanapin lang ang or iisipin lang kung paano mag, um, paano natin palaguin ang ating nasimulan na negosyo. Kaya, yan po, gagawa tayo ng paraan kung ano pang mga dagdag kita. Ha, meron ba kong video sa nakaraang araw? Ah, pwede ninyo hanapin na pangdagdag kita. Yan po, pandagdag kita. Meron po tayong, um, pwede po tayo dyan na walang puhunan sa aking sinasabi sa video. Um, pwede kayong manood o pakinggan ninyo ang aking um, video na pangdagdag kita ng um, sari-sari store. Kaya ito pong nabili ko, uh, may halaga po itong three thousand mahigit. Yan po, three thousand ang aking nabili. Maliit lang po ang aking nabili sa three thousand. Kaya dito lang po ako magtatapos. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video at sana may nakuha kayo or natutunan sa aking video ngayon. Maraming maraming salamat po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, um, please subscribe my YouTube channel, Elyn Vlog, and don't forget to hit the notification bell para ma-notify kayo sa mga bago kong video na i-share. Maraming maraming salamat po sa inyo.